Basta nasa itim. Ito na yung puti. Sabi ka naman, sulit na naman.
Magandang araw po. Yan, magandang araw. Dito tayo sa Riego de Dios Project. Master Dindo, live po to, live. May internet kasi na eh. Naka-live. Saka si Kuya Rigor. Sila yung kasama natin dito.
Shout out!
Shout out. Yan, magandang araw nga po pala kila client owner. Bali, na-late tayo. Nauna na po sila na umalis. Hindi na kami nagkita. So, ito yung update sa ginagawa namin. Dito sa finishing, Riego de Dios.
Ah, sir, ilabas na to.
Hilamos na yan, kuya.
O, sir. May ano pa naman tayo dyan, may emulsion tayo.
Sige. Yun dito po, no, sa ilalim ng lababo.
Yes, sir, pati yan.
Yan, para mapasukatan na natin. Tapos kukunin ko na po ito yung, yung mga kalat dito.
Sa akin na natin, sir. Hagdanan, sir.
Maya-maya na konti, kuya.
Yung hagdanan, sir, ah, kunin nyo na rin.
Oo, sige. Kuya, iwan ko lang tong kalat, ha.
Yes, sir.
Ah, iwan ko lang muna to.
Yung mga ano.
Dala na ako yan labas. Yung dulo.
Saan?
Doon sa dulo para maganda tignan yung...
Dadami na naman yan.
Ha?
Dadami na naman.
Kasi pag ino natin ito eh.
Oo. Kahit dito lang banda o kahit dyan lang sa gitna. Mabilis naman sa atin yan pag nilinis. Okay, ang update dito sa project natin, meron na po itong mga ilaw. So, one, two, three, four, and five. Yan, ikakabit na lang po. Shoutout kay uh, Rowena Ang, kay Arturo Ang from Digos City. Tsaka Eli Bendia Garcia watching from Santa Rosa, Laguna. Magandang araw po sa inyo. First time natin makapag-live dito sa ginagawa natin na unit dito sa Riego de Dios Project kasi may internet na rito. At ang lakas, P L D T, di ba? Kahit nasa labas ako. Kaya sinubukan ko nga rin mag-live. Alam ko mamaya manonood si client, yung may-ari ng bahay. So makikita niya yung performance ng P L D T. Basta P L D T, malakas yan.
Sa P L D T, long distance.
Sting.
<laughs>
<laughs> Sino to? Sting V eight K from Jensen. Kay Norm sixty-one. Jong Jong. Yung Kevin Magno. Okay. Nandito pa lang tayo sa labas. Kasi kaya ako nandito para malaman ko kung gaano kalakas yung wifi. Kasi yung wifi natin, yung modem niya, nandun sa loob. Hindi na ako talaga lumabas pa. Dito lang ako sa loob. Try natin kung pupunta ako dun. Tingnan natin. Tingnan natin. Ba? Three bars yung signal. Pero malinaw pa rin. Ah. Ba? P L D T.
Malakas yun.
Mari-, Maria Regina Diana from Pasig City. Ayan o. Kay P J P J, watching from Cagayan de Oro. Eleanor Sombo. Ayan. Maraming salamat kay Sir Arturo. Yan, uh, habang uh, nagla-live tayo, bigyan ko kayo ng konting kwento. Alam niyo ba si Sir Reg or Reggie R C? Yan, idol ko yan, hindi pa ako nagba-vlog nun. Nag-umpisa yan nung pandemic. From uh, one subscriber, pinanonood ko na yan. Yan, one subscriber pa lang siya, below, below one thousand subscriber. Pero nasa construction na rin ako nun. Pero hindi ako nagba-vlog. Ang vlogging ko, kasama si Kuya Aki, dalawa kami. Yan, nakagawa na rin ako ng dalawang YouTube channel bago tong channel natin na Li and Aki T V Vlog. So, anong nangyari, merong, meron kapitbahay tayo rito sa Phase three na nagme-message sa akin bakit hindi daw ako mag-vlog about sa construction. Tapos ang nag-inspiration ko, ang nag-inspiration ko yan si Sir Reg Builders. Yan, lagi ko yan pinanonood. Kaya yung mga the way, paano niya uh, mag-deliver ng salita sa vlog, tapos yung sequence ng video. Ayan. Sa kanya ko po yan nagaya, tsaka kay Sir Jimmy Speak T V. Yan, dalawa po sila. Magkumpare yan. Ang pinanonood ko. Kaya malaki ang utang na loob natin sa mga yan kasi dahil sa kanila, wala naman tayong alam kung paano mag-vlog. Ayan, natuto tayo sa kakapanood ng mga vlog nila. Pero hindi natin talaga sila one hundred percent na magagaya. Di ba? Yun yun. Okay. So wala po daw bang mail, mailbox? Uh, depende kay client kung magpapalagay. So syempre, itatanong din po natin yan kung may mailbox at saka house number. Pwede naman kasi last priority na po yun. Tapos, sino to? Salamat rin kay Ma'am Eleanor Sombo. Okay. Dito na tayo sa loob. Pasok tayo rito. Ayan. May mga bago kayong makikita rito, yung T V. Yan. Sabi ni Ma'am sa akin, kung ano daw maganda, kung ganyan na lang or naka-bracket pa. So magbibigay tayo ng dalawang, ano, dalawang senaryo dyan.
Pag naka-bracket kasi yan, maganda din, okay din talaga. Kasi yung T V nakasentro, tapos yung pinaka-design ng T V console, makikita mo hanggang doon sa pinakailalim. Ang problema, yung mismong T V, ay yung wall accent ng T V, uh, T V wall natin, mabubutasan po. Tapos ang dis-, disadvantage naman pagka ganito, malinis din siya tingnan kasi nakatago po yung mga saksakan niya na yung mga saksakan. So nakatago siya, malinis tingnan dito. Yun ang kagandahan. So ito pala yung modem niya. Tapos wala kayong makikita ang wiring ng C C T V, ah, C C T V tuloy <laughs> nung, ah, kable ng internet kasi nakatagos na po yan dito sa loob ng wall, sa ceiling, palabas po ron. Ayan. Ayan. Mas maganda daw kung nakabracket. Eh, yes, tama. Mas maganda kung nakabracket. Pero may dalawang option si client dyan. Kung ipapabracket niya or nakaganyan pa. So kung nakabracket yan sa gitna, bali yung mga saksakan niya lilitaw sa ilalim. So may mga additional na saksakan kasi yan at saka switches. Saan yung bago dito? Ito. Ayan. May dining set na po si client dito. Sobrang tahimik dito sa Riego de Dios, no? Tilaok lang manok ng naririnig natin. Napakatahimik. Okay. Ito kaya palagi nakabukas sa vlog namin. Wala pa kasi yung pinaka-door closer niya na ilalagay sa taas. Storage po to. Tapos nandito sa likod yung, ah, T V console natin. Yan, nandiyan po yun. Tapos dito naman yun sa T N B. Yan, T N B. Ganda ng mga T N B nito. Linis. Yan. Okay. Ah, may nagtatanong. Okay, may nagtatanong. Akit muna tayo sa taas. Okay. Gawa po sa tiles to. Yan, gawa sa tiles. Sa second floor. Ayan, kung matatanong nyo, wala na po siyang bintana. May bintana, pero fixed na po yan. Tapos, wala na po siyang kortina. Or kahit Korean blinds. Okay, ito na po. Si A Q C Hill. Nandito na po tayo sa taas. Yan, meron na rin palang ano, dala sila client dito. Yan. Nilagyan na po nila yung ano natin. Altar. Second floor na T N B. Yan.
Ayos? Ayos na. <laughs>